Magandang araw po, magandang gabi, magandang tanghali mga ka-idol. Nandito po tayo ngayon sa Barangay Talipapa, Quezon City, kung sa kung saan ay may isa ditong sagian ng kotse at saka motor mga ka-idol. Sa Barangay Talipapa, Quezon City, sa Bartolome Street mga ka-idol. Ito po yung kotse na kasagyan, no? Kaunting diferensya na ata. Yung kotse niyan, may damage daw sa yung signal light, malapit sa signal light. At saka itong motor na to, yung motor na yan, ginawa ko nga ngayon ng traffic enforcer. Imbestigahan kung ano na nangyari. Yung nakatalikod na yan ay inimbestigahan ng traffic enforcer. Ayan po, yung nakatalikod na yan, yun po ang traffic enforcer mga ka-idol. Ngayong araw na ito ay Biyernes. Sa mga motorista po natin, ingat-ingat po tayo. Ayan po. Shout out po at shout out muna kay S G Manigis yan, Manigis sa P N B Talipapa. At sa mga lahat sa mga kasama niyan, shout out po sa iyo sir, shout out. S G Munaros dyan sa P N B Fairview. S G Agbayani, P N B Lagro. At sa lahat ng mga S G mga ka-idol, shout out po sa inyo lahat. Ingat-ingat po sa biyahe, lalo na sa gabi. Maraming maraming salamat po at buti naman ay ang damage ito ay motor lamang at huwag natin makalimutan mag-like and share at mag-subscribe po sa aking YouTube channel mga ka-idol. Itong gagawin natin ito, wala na ito yung intro, no editor. Kasi hindi tayo marunong. Maraming maraming salamat po at God bless po sa ating lahat. Sana po walang mangyari sa ating masama sa pag-uwi natin. Ingat sa pag-uwi. Maraming maraming salamat po at God bless po sa ating lahat mga ka-idol.